Nakakita ka na ba ng puno ng tibig ? At sa panahon ng pamumunga nito, ay hitik at punong-puno ng berdeng bunga ang bawat puno nito. Subalit batid ko na hindi mo ito pinapansin. At batid mo ba na isa ang punong ito sa halamang maraming dalang sustansya at mga gamit para sa kalusugan ng tao na maaaring hindi mo pabatid? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa video ito ay ating talakayin ang napakaraming gamit ng puno ng tibig. Dahil sigurado ako na meron nga ng punong ito sa inyong lugar. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang tibig, tabog, tibiyon, patilog, tambuyog, ficus nota o sucking tree sa Ingles ay isang klase ng puno na endemic o dito lamang sa Pilipinas madalas makikitang tumutubo. Kadalasan itong malalaking punong kahoy na tumataas hanggang walo o sampung metro. Mayroong mga berdeng elliptic ovovate na mga dahon at sagana sa mga pabilog na berdeng bunga. Maraming variety ang puno ng tibig na kabilang nga sa pamilya ng mga fig tree. Madalas makikitang tumutubo ang mga puno ng tibig sa mga mabababang lugar na malapit sa katubigan. Karaniwang basa at matubig nga ang mga puno nito sapagkat matutubig naman talaga kahit na nga ang bunga at ang katawan nito. Nabanggit din sa Biblia ang puno ng tibig na maging noon pa man ay kinakain na din pala. Subalit ilan pa lamang sa atin ang nakaalam na ang prutas na tibig ay sadyang mapapakinabangan. Kinakain nga ito ng mga ibon at paniki kapag ito ay nahinog na. Subalit ang puno pala mismo ng tibig ay nag-uumapaw rin sa mga sustansya. Isa itong mahusay na source ng antioxidant, antibacterial, nagpapaputi at mabisang panlunas at sandamakmak na gamit, at iyan nga ang ating iisa-isahin.
Ang puno ng tibig, dahil sa ito nga ay matubig, ay maaaring kunin at ito ay gamiting panlunas sa mayroong lagnat. Maaari mo rin itong ihaplas sa mga masakit na bahagi ng katawan, kalamnan, braso at binti. Iniinom din ito bilang panlunas sa mayroong U T I, asma, ubo, at iba pang problema sa paghinga. Ang sinunog naman nitong sanga ay mainam pala na pantaboy o repellent sa mga insekto katulad ng lamok. Samantalang ang dahon, partikular na nga ang mga batang dahon o lambod pa lamang nito, ay maaari mo palang kunin at iluto bilang gulay na kadalas ay ginagataan. Mahusay ring panggatong ang tuyong sanga ng puno ng tibig at ito nga ay maningas. Subalit ang bunga nito na madalas ay hindi nga natin pinapansin ay makakain din pala na mayroong matamis o bland na lasa. Ayon nga sa pananaliksik ay karaniwang ginagamit din ng mga taga-Talaandig tribe sa Bukidnon ang prutas na tibig bilang mainam sa mayroong tumor, cyst o cancer. Minsan naman ay itinatanim ito intentionally upang makaiwas sa mga pagguho ng lupa o sa soil erosion. Kaya naman hindi lamang pala laro ang ginagawang turumpo, gulong sa mga trak-trakan, ang bungang ito ng tibig, kundi masarap at masustansya rin. Kaya kung mayroon ito sa inyong lugar, ay huwag mong basta-basta putulin ang puno nito o kaya ay baliwalain. Ikaw, nasubukan mo na rin bang tikman ang bunga ng tibig? Ano naman ang tawag nito sa inyo? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Mayroon ka bang kidney stone, diabetes, mataas na kolesterol at hypertension? Dahil baka ang halamang ito na ating pag-uusapan ang siyang solusyon sa inyong kondisyon. Pamilyar ba kayo sa puno ng lubi-lubi? Pwedeng itanim at alagaan at marami rin palang gamit at mga pakinabang. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin ang mga importanteng gamit ng puno ng lubi-lubi at kung papaano nga ba ito gagamiting panlunas sa inyong kondisyon sa kalusugan.
Lubi-lubi, labnog, niyog-niyogan, lamiyog, o mas kilala bilang Philippine fig o Ficus pseudopalma blanco bilang scientific name. At kung hindi ka pa nga nakakakita ng halamang ito, ito ay munting puno lamang na madalas tumataas hanggang limang metro o higit pa. Gaya ng niyog, mayroon din itong kumpol ng malalapad na dahon na animo nga'y hugis ng sagwan at mga oblong na bunga sa pagitan ng bawat dahon nito. Animo'y munting niyog nga ito kung pagmamasdan sa kalayuan at minsan nga ay ginagawang ornamental na halaman, subalit iilan pa lamang ang nakaalam na napakahusay pala ng punong ito. Habang dito sa atin sa Luzon ito ay halamang display lamang, batid mo ba na sa parteng Kabisayaan, partikular na sa Bicol, Iloilo at Capiz, ang halamang ito pala ay masarap at espesyal na gulay. Kanila itong ginagataan, iniensalada, bineberdura at itinotorta. Iniluto rin nila ito bilang sangkap sa mga gulay na may sabaw o kaya naman ay sa ginisang munggo. At pagdating naman sa gamit itong pangmedisina, ang sariwang mga dahon nito o ang batang dahon ng lubi-lubi ay kanilang kinukuha at pinakukuluan. At ang sabaw nito ay ginagamit bilang mahusay na panlunas sa mayroong hypertension, diabetes, bato sa bato, at high cholesterol. At ayon din sa ilang pag-aaral at scientific research, ang mga panlunas na gamit nga nito ay sadyang totoo. Ang lubi-lubi o halamang niyog-niyogan ay nagtataglay rin pala ng hypoglycemic, antibacterial at antioxidant properties. At di gaya ng ibang gulay o mga pagkaing gamot, kahit ang pagkain mo nito ng madalas hanggang gusto mo ay walang side effects. Kaya nga nakakagulat na isipin na sa ibang panig ng Pilipinas ay hindi natin batid na ito ay may pakinabang at makakain din pala. Sadyang napakarami pa talagang mga halaman at puno dito sa atin sa Pilipinas na nakikita na natin ng madalas, ngunit hindi natin batid ang mga dala nitong pakinabang. Sa inyong lokal na probinsya, ano naman ang tawag nito? Kinakain din ba ito sa inyo? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes T V.